Ayan, ay ito po yung taas namin. Yung mga damit na yun, kanya pa po yun. Iniwan niya yun eh, hindi niya pa naligpit. Ayan lang naman yung labahan. Pindutin lang, madali lang maglaba. Ito yung kwarto niya. <clears throat> Natatakbakan pa po yan ng labahan, no? Ang talang eh, ano, laundry na yon. Ito yung kanyang mga gamit. Ayan lahat. Mga bag. Ayan. Libro. Ayan ang kwarto niya. Ito. Ito, lahat yan. Damit niya. Ayan. Ayan po, lahat yan, damit niya. Hanggang dun. Ang dilim. Ayan, puro damit niya po yan. Yan, yung higaan niya andun. Inalis lang yung electric fan kasi wala naman siya. Umalis na. Kaya, paano naman sasabihin na ayaw niya ng, hindi niya gusto yung buhay niya. Hindi niya kasi gusto, kasi gusto niya po, kalayaan daw po. Yun daw pong magpapahating gabi sa kalsada, uuwi lasing na lasing. At ano po, yun ang gusto niya. Lasing na lasing. Tapos bang iba ang mga pananalita sa magulang, galit na galit. Yun po ang gusto niya. Yung pabayaan siya, yung mga nakikita niya sa labas na ganun ang gusto, maparisan niya. Yun ang kahit na ipaunawa ko sa kanya ng 10 times, 20 times, 50 times, hindi niya po maintindihan. Kaya nakakaawa po yung mga ganung bata. Eh, kung matalinong bata, isang salita mo lang na hindi ikagaganda ng isang bata ang natutulog sa ibang bahay, susuot ka ng ibang damit, maglalasing ka sa edad na 16 years old hanggang 18, ay kung ano-ano ng iba-ibang klase na ang pinasok na pagbabarkada at mga impluwensya ng labas. Hindi naman ako pabaya. Dito okay siya, pero paglabas, hindi na maganda. Kaya ingatan niyo po mga mami, daddy, yung anak niyo dahil lahat ng bagay dito sa loob ng bahay natin okay sila, pero pagdating sa labas, sino-sinong bata na ang mga nai-encounter nila, hindi po nagiging maayos ang lahat. Kaya ingat po tayo lagi, gabayan, dagdasal natin po sila kasi malaki ang experience namin mag-asawa, sobrang sakit sa dibdib at sa puso. Para kaming talo pa namin ang namatayan dahil maganda pangarap namin sana sa kanya.
At iniluhod ko talaga sa tatay ko yan, tulong para siya sana makapagtapos. Wala, siya ang humusto ng lahat ng yun.